Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. Kamusta naman kayo dyan? Uh, siya nga pala, shout out sa Luzon, Visayas, Mindanao. Mabuhay tayong lahat. Sana mag-ingat tayo dahil sunod-sunod ang bagyo sa panahon ngayon. Ito guys, magsisira man ako ng mga koleksyon ko ta bago ko naman nabili ito, mga pera rin ng ibang bansa. At ito guys, uh, bago tayo magsimula, huwag niyong kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa susunod kong video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Okay, umpisa na natin. Ito guys, pera ng Netherlands. Ito guys, five, five sin nineteen fifty-two. Mga ganitong klaseng coins guys, binibili ko ng six hundred pataas, depende sa kondisyon. Basta uh, nineteen fifty-two pababa, yun po ay aking binibili. Okay, next tayo. Ito naman guys, pera ng uh, Denmark, nineteen seventy-seven. Din Dinamarca, Denmark. twenty, ito guys, twenty-five euro. Pera ng Denmark, twenty-five euro. nineteen seventy-seven. Ito guys, binibili ko lang ng one hundred hanggang one fifty, depende sa kondisyon. Ito naman guys, ten cent.
nineteen forty-eight. Pera ng Netherlands. Ito naman guys, one cent. nineteen sixty-six. nineteen sixty-six, one cent. Ito guys, pera rin to ng Netherlands. Ito guys, binibili ko ng three fifty hanggang five hundred, depende sa kondisyon. Ito naman guys, twenty-five cent. nineteen sixty-six. Trinidad and Tobago. twenty-five cent. Ito guys, nagkakahalaga ng eighty to one hundred pesos. Depende sa kondisyon. Ito naman guys, ten Curie, nineteen forty-four. ten Curie, nineteen forty-four. Ito guys, pera ng ano, Denmark. Ito guys, nagkakahalaga ng two hundred hanggang two fifty, depende sa kondisyon.
Ito naman guys, pera ng Netherlands, ten cent, nineteen eighty. Nagkakahalaga lang ito ng forty to sixty pesos. Depende sa kondisyon. At ito naman guys, pera ng Denmark, nineteen forty. Pera ng Denmark, ten cent. Ito guys, nagkakahalaga ng one fifty to one eighty. ten curie, pera ng Denmark, nineteen forty. Okay, next tayo. Ito naman guys, ten cent, nineteen seventy-eight. Pera ng Netherlands. Mga maliit lang siya masyado guys. Kaunting pagkakamali mo talagang may posibilidad siyang mawala sa bulsa mo. ten cent, pera ng Netherlands. Ito guys, nagkahalaga ng thirty to forty. Depende sa kondisyon. Ito guys, ten cent ulit. Pera pa rin ng Netherlands, nineteen eighty. Ito, ten curie pa rin. Kakaiba siya.
Ito guys, kakaiba siya. ten curie pa rin. Pag ganitong klaseng coins guys, uh, talagang binibili ko ng one thousand to one five, depende sa kondisyon. nineteen twenty-four pababa, pera ng Denmark. Basta may butas sa gitna. Yun po ay aking binibili ng one thousand pataas, depende sa kondisyon. ten, ten curie. Okay, nating video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsasawa sa panonood ng video ko. Maraming maraming salamat. Bye.